Kasama po natin sa studio ngayon si Miss Anita Fernandez upang ihingi ng tulong na mapauwi na ang kanyang kapatid na O F W na nasa Saudi ngayon. Magandang tanghali po, Ma'am Anita.
Magandang hali po, Sir Raffy.
Okay, ang kapatid niyo po ay si Miss Arlene Fernandez na nasa Hail, Saudi Arabia.
Opo, sir. Opo, sir.
At nasabi niyo po sa amin kanina, paulit-ulit po siyang ginahasa ng walong beses ng amo.
Opo, sir.
Okay, at ito po ay naisumbong na niya sa agency. Naparating na po.
Opo, sir. Alam na po nila, sir.
Maging ho sa mga taga-gobyerno natin doon sa Saudi na isabi na rin niya, pero wala pong gumagawang aksyon.
Wala po, sir. Ang advice lang po nila, rescue po, sir. Pero hindi po nila ginagawan ng action, sir. Sir.
Puro salita lang.
Opo, sir.
Kaya naulit pa yung pangahalay.
Wa- yung na-receive ko po na note niya, sir, walong beses po. Tapos pitong buwan po siyang hindi pinapasahuran, sir.
Uh, nasa linya ng telepono si Miss Arlene. Okay.
Hello, sir.
Andyan ho kayo ngayon sa bahay mismo ng inyong amo sa mga oras na ito, Miss Arlene.
Opo, sir. Andito po ako ngayon, sir.
Kasi andito po yung kapatid niyo, si uh, Miss Anita, na iparating niyo na po sa inyong agency, sa counterpart, at maging sa mga taga-gobyerno natin tungkol ho sa uh, nangyari sa inyo. Kailan po ito, ma'am?
January po.
Okay, sino po una nasabihan niyo? January po, ma'am.
Yung kaibigan ko po sa Dammam po.
Tag Pero naisabi niyo rin po sa agency last week of January.
File na po yung kapatid ko. Na-receive po dito sa Riyadh.
Okay. Wala akong pumupunta dyan sa mismong bahay ng iyong amo para eh, kunin ka na dyan at o kausapin yung amo, alamin man lang kung uh, confirm ba yung, yung sumbong.
Sabi po, wala po, sir.
Wala, walang ganon.
Wala po, sir. Tinatawagan din po yung amo ko. Sabi po, sir, nasa Dubai po siya pero wala po siya. Andito lang po siya sa H L nagtatago po. Kasi po, dalawang beses na pong rinate tong bahay nila.
Hindi ko na po patatagalin pa, ma'am. Uh, magkikipag-usap na po tayo sa uh, mga taong pwede hong magsagip sa inyo para matanggal na, maalis na po kayo dyan sa kinaroonan nyo.
Opo, sir.
Miss Michelle Balingit, sekretarya ng may-ari ng O T G International Placement Agency. Magandang uh, tanghali po, Miss Balingit.
Yes po, sir. Good afternoon.
Ma'am, last week ng January pa pala nakarating sa inyo.
Opo.
Ito pong uh, nangyayari kay uh, Miss Arlene Fernandez. Pero ba't wala ho kayong ginawang actual na pag-rescue? Puro lang daw salita pero walang gawa.
Actually po, sir, uh, dumating sa amin yung notice. Tapos nag-report po kami, tumawag din kami sa agency para ma-rescue yung worker.
Hmm.
Ang latest pong report sa amin ng Foreign Placement Agency, uh, yung employer niyang lalaki, out of the country daw po.
Okay. So, kung out of the country, so hindi na pwedeng i-rescue?
Hindi po, uh, yun po, gumag- gumawa po ng paraan ng Foreign Placement, Foreign Placement Agency para kausapin ng Amo niyang babae kasi hawak pa rin po ang passport niyan.
Okay.
Uh, tin- nakausap din po namin si Arlene Fernandez, nakausap ng isang sekretary namin may hawak.
Okay. Okay.
Opo. Uh, ngayon po, sa ngayon, yung may-ari ng foreign, Foreign Placement Agency andito sa Pilipinas.
Okay, so, so ma'am, puro usap lang ng usap.
Opo.
Walang gawa.
Nag-aano po kasi kami, sir, kay, sa Foreign Placement Agency, hindi po kami makadirekta dun sa employer.
Pero hanggang gano'n na lang, wala pong follow-up para i-pressure po yung counterpart ninyo na, hoy, counterpart. Kailangan na kailangan ma-rescue na yan, kailangan mailis, maalis na yan yung O F W namin at madala na yan sa aming embahada o sa Bahay Kalinga kasi peligro na yung kanyang kalagayan. Di ba?
Opo, nagfa-follow up po kami, sir. Ganito po, ito po nga pong March two.
Oh, follow-up eh, January, February, March, tatlong buwan, puro follow-up.
Hindi ko lang po alam kasi yung may hawak nito, sir, uh, hindi siya pumasok ngayon. Hindi ko alam kung kailan dumating sa kanya itong report na nagpaparescue si Fernandez.
Ma'am, hindi niyo po kinikonsider ito na emergency? Pa, oh, anong ginagawa po ng inyong kumpanya?
Kinukonsider po, sir. Nagpa-follow up din po kami, sir, sa ano, sa Foreign Placement Agency.
Yun nga po ma'am, eh, puro follow-up eh. Kasi kung kayo po yung nagpa-follow up ng tama, hindi na po sana napunta dito sa amin si Miss, uh, Miss Anita, yung kapatid. Di po ba?
Oo nga po. Mm-hmm.
O, ibig sabihin, eh, nakatunganga lang po kayo lahat dyan at wala kayong ginagawang aksyon para agad-agad mabigyan solusyon yung problema. Di po ba?
Hindi naman po, sir. Talaga pong nagfa-follow up kami. Kaso nga po, sir, ito lang po talaga ang sinasabi sa amin ng Foreign Placement Agency.
Okay, so, so sa ngayon ma'am, ano po ang ginagawa ng inyong agency at ano pong maaasahan po ng ating O F W?
Uh, ngayon po, darating po ulit yung, yung principal dito. Uh, sabihin ko po na tumawag kayo at para po magawa niya ng paraan. Kasi kami rin po talaga pinupukpok namin siya, sir, para ma-rescue na nga si Fernandez.
Eh kung ganun ma'am, magsara na lang po yung agency ninyo, hindi nyo pa pala kayang sagipin po ang inyong O F W. Magaling lang kayo magpadala ng O F W sa Saudi, kumita, and then kapag kumita na kayo at may nangyari sa O F W, hindi nyo na pala kayang tulungan. Eh magsara na lang kayo kung ganun.
Hindi po, sir. Hindi naman po, sir. Tutulong.
Hindi, ganun ho talaga. Seryoso po ako. Masakit to eh.
Mm-hmm.
Masakit sa dibdib.
Opo.
Eight times po siya hinalay. Eight times. Paulit-ulit. Sobrang sakit po yun.
Oo nga.
Tapos, ang pinakamasakit dito, naisabi na po sa inyo on time, pero wala kayong ginawa, kundi puro lang salita ng salita ng salita.
Opo.
If I were you, magsara na po muna kayo siguro. Hindi ko kayo karapat-dapat na mag-recruit pang muli.
Wag, wag naman po, sir.
Seryoso po ang mama ko, hindi ako nagbibiro.
Oo, oo nga po, opo. Hayaan niyo po, sir, nandito po siya ngayon. Kakausapin ko siya. Hinihintay ko lang po siyang three o'clock darating para po mabigyan ko kayo update.
Hindi na? Hindi na po. Hindi na po. Lalapit ko na lang po ito sa O W A, P O A, sa D F A, na siyang action na lang para sa inyo.
Okay po.
At para ma-action ng reklamo, nasa yung telepono si Ginoong Josefino Torres, ang Deputy Administrator ng O W A. Magandang tanghali po. Sir, eight times po hinalay po itong ating O F W.
Magandang tanghali po.
At yung pong agency, puro sumbong lang daw po sa kanilang counterpart. Wala pong ginagawang aksyon. Si uh, O F W natin, nakipag-communicate na sa amin, umiiyak at gusto na pong umalis sa impyernong yon. Sir, can we do something about this today?
Tatawag po ako agad sa ating uh, R I A po, po para magbigyan ng action yan.
Opo.
Tatlo po yung ating action diyan na gagawin.
Okay.
Una, we will uh, coordinate with the authorities in uh, Riyadh. We can rescue, we will uh, do rescue of our O F W. Pangalawa, yung F R A niya, yung Foreign Recruitment Agency, i-produce yung O F W, dalhin sa Polo, ilagak natin siya sa Bahay Kalinga para may protection siya.
Okay. Alright. So ngayon, sir, is seven o'clock doon, ano? So by five o'clock.
Mamaya pong mga alas tres ako po tatawag. Gagawin po lahat natin ang magagawa natin para ma-rescue agad siya kasi talaga namang kadumal-dumal yun na yung nangyayari.
Okay. Opo, sir.
Pangatlo po, itong ating uh, kaso, susumbong ko sa, ano, sa P O E A para ma-produce nila yung O F W.
Mm-hmm. Okay, very good.
Uh, either suspension or cancellation po yon.
Contact namin.
Personally po, tatawag po tayo sa ating uh, uh, Polo para bigyan ng agad-agad uh, action.
Salamat po, Ginoong Josefino Torres.
Opo.
Okay.
Salamat.
Uh, Miss Arlene, bago mag alas singko, wala ka na dyan sa impyernong yan.
Salamat po, sir.
Thank you po, Sir Raffy, sa tulong niyo sa akin. Maraming maraming salamat. Nakauwi na po yung kapatid ko.